So yan guys, so ito na naman bracelet ko guys. So ipapacheck natin to kay Lopan. So yan po yung ano rate ngayon ng Taiwan Gold. Yan, so yan, papatimbang natin kay Lopan to. Ayan. Ayan, so nabili namin to, ito. Uh, ito two years talaga to. Ito saktong-saktong two years talaga to. So nabili namin to ng one hundred thirty-seven thousand eighty dollars. Yan, so twenty grams siya. Yan. So yun, tinotal ni Lopan. Pag bininta namin to dito sa gold store ni Lopan. Yan, so ito, uh, twenty grams siya. Yan, so ang price niya ngayon pag ibibinta namin guys, oh, so nabili namin ng one hundred thirty-seven thousand eighty dollars. Ngayon umabot siya ng one hundred sixty-three thousand four hundred forty-nine. <laughs> Grabe, sobrang laki ng tubo ngayon. So sa two years guys, so ito po yung ano, yung price na niya. Before nabili namin ng one hundred thirty-seven thousand. Ngayon ang price niya is one hundred sixty-three thousand. So grabe, so legit na legit po talaga guys na pag ikaw mag-invest ka ng gold talaga, lalo na pag twenty-four karat gold, grabe, tumataas po talaga yung value niya. Kaya sa mga gusto mag-invest ng ano, di bali nang kuhanin nyo po ng hulugan. Huwag nyo nang isipin yung tubo kasi mababawit, mababawi nyo po talaga yan. Katulad po nito guys, oh. So ito po yung talaga magpapaprove po talaga sa inyo na ano, na grabe yung ano niya, yung tubo niya. So i-minus natin guys ah. So i-minus natin ng one hundred thirty-seven thousand. So minus one hundred thirty-seven thousand. So ayan oh. Yan. So sa two years niya guys, so tumubo po siya ng twenty-six thousand four hundred forty-nine. Yan. So ito po yung bracelet ko na twenty grams. So ito po siya guys oh. Ayun, grabe. So ito guys, legit na legit po ito guys ha. Hindi po to siya ano. Yan oh. So dito po tayo sa gold store ni Lupan, yan oh. Sa mga gustong mag-ano ng mga mag-invest na mga bracelet, necklace yan, punta lang po kayo dito sa ano, sa Tunan, sa gold store ni Lopan. Yan, comment lang kayo tas isi-send i ano ko po sa inyo yung address ng gold store ni Lopan. Yan, recommendable po talaga tong gold store ni Lopan guys. Legit po talaga, twenty-four karat gold yan. So kung makikita nyo guys, oh. Yan, so ito po yung magpapaproof talaga na yung gold talaga is ano, pwede pang investment po talaga. Dito hindi po talaga natutulog yung pera nyo kasi ilagay nyo po sa bangko. So ibili nyo lang po ng ano, bracelet or necklace. Yan, yung mga matataas yung ano, yung grams at matataas yung value kasi grabe po talaga yung value niya. So ito guys, so kumita po tayo na after two years guys, kumita po yung bracelet natin ng twenty-six thousand four hundred forty-nine. Magkano na to sa piso sa Pinas pag i-times natin ito ng one point ano, seventy-five. So yun guys, so kumita na po ako ng forty-six thousand. forty-six thousand sa peso na po yung kita na ako guys, oh, sa, sa bracelet ko lang. So yun guys, so yan, so sa mga nagtatanong, so ito po siya, no. Yun, pag ibibenta ko po sa store ni Lopan, yan po yung presyo niya. Yan, salamat.